Hi mga kamekanik, ah, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, ngayon po yung araw na pupunta tayo sa show na inimbita po tayo ni Kuya Mike at tsaka ni Boss Renz po. Ah, so, sana po ang mga kamekanik ay nasa magandang kalagayan kayo. <clears throat> At sa mga O F W po natin dyan, eh, sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Ingat po kayo palagi. Kita-kits po mamaya.
Diyan po ay papunta na kami sa Rosario, Cavite kung saan po ang venue na gaganapin ang motor show po. At makalipas po ng ilang minuto ay nakarating na po kami sa venue na gaganapan po. Ah, kamalapit lang naman po ito sa amin, kaya mabilis lang din po kami nakarating. At nga po pala, ah, kasama ko rin po dyan sila Daddy Frankie at ang team po ng Daddy Frankie.
Kuya Mike, Kuya Mike, ah, nandito na po ang ating mga bisita. Pasok po.
Ah, oo nga po pala mga kamekanika, first time ko po makapunta sa motor show. Ah, kadalasan po kasi sa car show ako nakakanood. Ah, madalang lang din po kasi sa amin na magkaroon ng motor show. Ah, dahil po, ah, first time ko lang din po umattend sa ganyan, eh, ah, maganda rin po ang naging ah, karanasan ko dahil ah, magaling din po at maayos ang pag-aasikaso nila sa amin. Ah, dyan po ay inaayos na po nila ang mga unit nila ah, para po mamaya ay mag-i-start na rin po.
Don't show up, don't come out, don't start caring about me now.
Ah, habang hindi pa po nag-i-start eh, naisipan po muna namin mag-ikot dyan ni tatay. Ah, para po tignan po ang iba't ibang uri ng motor. At may mga tricycle din po pala na kasali dito.
Ah, dyan po ay nag-iikot-ikot na po kami ni tatay.
Sir, pwede mag... Hindi, okay na siya.
May basta. Ah, dyan po pala mga kamekanik ay nagpa-picture po ako kay ate.
Diyan po ay dumating na si Boss Renz na C E O ng J R P at Dyno Pro. Ah, siya po yung nagpahanap sa akin ah, para matulungan niya po ako.
Uh, announce ko lang po para sa lahat ng J R P.
Ah, dyan po ay nagpipicture po pala kami nila Daddy Frankie at saka nila. Siya po ah, hindi na po ako nakasama. Ah, siya po kasi yung nag- Ah, so mga kamekanik, habang nagpipicture po kami dyan, ah, inabusan na po kami ni Kuya Mike ng ah, t-shirt po na J R P.
Parang yun yung kasama sa Thailand eh.
Ah, dyan po pala mga kamekanik, ah, may sinasabi po dyan si Boss Renz. Ah, so mga kamekanika, dyan po ay nag-start na rin po ang motor show at si Boss Boyong po pala ang mama- magja-judge sa mga motor. Dyan po ay nilalapag na ang lahat ng mga, ah, mga scooter po na unit para po ma-judge na po ni Boss Boyong. Ah, ayan na po lahat ng scooter na unit na i-judge po ni Boss Boyong. Diyan po ay nagsimula na si Boss Boyong na i-judge po ang mga motor. Ah, dyan po ay umupo muna po ako at kakain po muna kami dyan nila Boss Renz at yan po ay si Kuya Paul, ah, pinaupo muna po ako.
Si Angel, tsaka si ano, okay lang po.
Ah, dyan po ay nagbigay muna po sila Boss Mike tsaka sila Boss Renz po ng J R P souvenir po.
J R P!
Ah, dyan po ay ibang unit naman na po ang uh, ginajudge ni Boss Boyong. Ah, pagkatapos rin naman po mag-judge ni Boss Boyong, ah, dyan po ay tinawag na po kami para umakyat po sa stage at para po mabigay na po ang ibibigay ni Boss Renz na tulong sa amin ni Tatay.
At the same time, nagmimekaniko. Pero babae. Yan. Ano pangalan mo iha? Yan, Angel. Tapos si, ito si Tatay Abel. Abel. Ayan, Abel. Bibigyan po namin siya ng konting ano, pangkabuhayan showcase. Hatid ng J R P Thailand. Palakpakan naman po tayo dyan. Malay nyo, kayo naman susunod. Yun. Bukod sa pangkabuhayan showcase, nagbigay rin si Boss Renz ng ten thousand. Para sa, ba, sa ano? Ayan, meron tayong mga R S A Toil, mga J R P products, mga seat cover. Ayan. Meron tayong mga flat seat. Para yung mga flat seat natin, ayan, ang J R P. Yun, at nagpapasalamat din po kami sa dealer namin dito sa Cavite, kay paring Mike Evander at kay paring Mark Alamo. Yan. Sila yung mga gumawa ng paraan para ma-reach out natin yung dalo, yung magtatay. Yan. O, picture, picture muna daw. Ayan, may konting ano po, speech si boss sa atin. Ayan.
Ah, magandang magandang gabi po sa lahat ng mga nandito, lalo sa mga participants na nag-effort at umentry para sumuporta sa event ni Pare Mike. Ah, gusto ko po magpasalamat sa inyo sa suporta ninyo sa J R P, sa Dyno Project, sa, sa shop ni Pare Mike, sa J D P Motor Parts at sa shop din ni Boss, ah, Boss Mark natin sa Dasmariñas, Cavite sa Paliparan. So sila kasi yung dalawang dealer natin dito sa Cavite. Wala na ako ibang dealer ng J R P at Dyno Project, kundi silang dalawa lang. So sa mga gustong mag-set up, gustong maghanap buhay, ah, open yung mga tindahan at shop nila para pagsilbihan kayo at bigyan kayo ng quality pyesa. So ito ang aking mga kaibigan at si Boss P. Ah, bigyan natin sila ng pagkakataon para magpasalamat din sa inyo.
Hello, hello. Ah, unang-una po, maraming maraming salamat kay Mayor Voltaire Ricafrente sa lahat ng punta, lalong-lalo na kay Boss Renz sa tulong niya po palagi sa amin, kada event. Sobra yung solid ang suportang ibinibigay niya po sa amin. Maraming salamat po sa inyong mga nagpunta, lalong-lalo na yung mga malalayo. May Ilocos, Pampanga. Maraming salamat po sa inyong suporta.
Um, magandang gabi. Um, Siyempre, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga pumunta. Dumalo ngayon dito. Late nga lang kami, pero still nandito kami. Tapos, nag-usap namin ni paring Ivander, uh, Sir Abel. Um, bukod kasi dun sa ibibigay ni Boss Renz. So, siyempre, kami bilang suporta rin sa J R P, tsaka sa Dyno Pro, tsaka sa inyo, eh, gagawin namin yung J R P Care dito sa Cavite. So magbibigay din kami ni paring Ivan bukod dito sa binigay ni, uh, ni Boss Renz. Meron pa. So sa ibang araw, doon namin ibibigay yun para sa inyo naman. Oo. Siyempre, para makadagdag ng puhunan. Um, alam naman namin, masipag kayong dalawa eh. Wala namang tamad sa inyo talaga eh. Masisipag kayo lahat eh. Pero ano lang eh, opportunity lang talaga yung kailangan para mag-boom eh. So ngayon, baka ito na yung opportunity. Siyempre, nabigyan kayo ng pagkakataon, nandito kayo, makilala kayo, i-share ng maraming tao. So yun yung opportunity na parang huwag nyo na palalagpasin. So, sir, ano lang, sipagan nyo na lalo. Alam mo na, um, si Angel, ganun din, pagbutihan sa pag-aaral. Tapos, ayun lang, salamat sa lahat po. Salamat po. Ayun po.
Ayun po, uh, unang-una po sa salamat po kay God. Uh, pangalawa po, uh, salamat po kay Boss Renz sa pagtulong po sa amin, pati po sa kanilang dalawa. Ah, uh, yun po, uh, maraming maraming salamat po sa, o nga pala, uh, papasalamat din po kami sa nakadiscover po kay Angel dahil po sa kanya, kay, ano po, sa, okay lang po kay, kay Daddy Frankie po, andyan po siya. Siya po yung nag-discover sa kanya para mapalabas din siya sa T V. <laughs> Ayun po, siya po yung tumulong sa amin para din mapalabas sa amin. Uh, palabas kami sa amin. Ah, uh, yun po, uh, inalo na po namin ang uh, motor shop po namin sa dito po, dito lang din po sa General Trias, Tatay Dom's Motor Shop, sa may sitio Kiko Rosa, General Trias, Cavite.
Masasabi ko lang po, ah, thank you po sa lahat. Ah, thank you din po kay God. Thank you po, Boss Ren, sa binigay niyo. At lalo na rin po kay Daddy Frankie kasi po, kung di rin po niya ako na-discover, di ko rin po makakamit yung ganitong sitwasyon ko ngayon. Yun lang po. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami.
Yon, maraming maraming salamat po sa aming C E O, Boss Renz. Napakabuting tao mo talaga. Saksi ako sa lahat ng mga natulungan mo natin. Minsan, hindi namin kailangan ipakita sa Facebook. Minsan, palihim lang. Yan, thank you, boss. Sa inyo po, sana pagbutihin nyo pa yung negosyo nyo. Andyan yung dalawa, pag kailangan yung pesa, nakabackup sa inyo yan. Salamat, salamat po. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you, thank you.
Ah, pagkatapos naman po ibigay sa amin yung binigay ni Boss Renz ay kinakarga na rin po ito sa sasakyan ni Daddy Frankie. Ah, yung mga langis po na binigay. At ayan po pala ay yung ibang binigay. At pagkatapos din naman po nun eh, umuwi na po din agad kami. Ah, dumaan din muna po kami sa McDo para kumain po.
Hindi po kasi may
At pagkatapos naman po namin kumain sa McDo ay umuwi na rin naman po agad kami. At yun lang po mga kamekanika. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi.